hi guys. I love you all. Dito si Unroy guys. Nag ano. Anong ginawa niya dyan? O oh, nalinis na o. Oh. Malinis na guys. O oh, nindot na no. Malinis na. Oops. Careful mm. Thank you. Thank you sa concern. O oh, ito guys. Nagay, okay, so nagay okay, flowers. Okay. Oh, nanay flowers na no. binigay ko kay ano, kay Princess Anilo. Yan. Nasi undoy, guys. Ang hirap dyan, oh. Tingnan nyo, guys. Ang hirap talaga mag, ano dyan. Oh, nakakita siya ng indinto. Thank you. <laughs> Thank you, day day princess. Narito si Ondoy, oh, tingnan nyo guys. Oh, yung mga damo. Inanayan niya yung mga damo, guys. Dahan-dahan, Jan. Dahan Mag-ingat ka. Mag-ingat ka, Jan, doy. Doon o, oh, no, nilinisan niya, niya rin. Maraming ano dyan. Ito mo. Pinampasan niya ng itak. Yan. Yan si Undoy guys. Mahirap lo. No? Mahirap yung ginawa niya o. Oh. oh, tadi yang sakit nanti dari purna oh, tingnan yuk guys. Oh, hai, kena Oh oh mau hai, mengadamu. hai, hai, Oh, laki ng mga halaman nila, oh. May, nila inday Princess Anilo. Ah, mahulog gani ka di ha, pag hinahinay diha. Tama na na. Hindo naman na, oh. Tama na na, doy ka naman na. Okay. Bye bye na Inday. Anilo Princess. Bye bye guys. I love you all. asa pa mong kadoy? Ako pa. Eh, mo ni kadoy? Ha? Thanks for watching. Thank you for watching. mga idol, idol. I love you all. I love you, I love you, I love you, I love you all. Ang ko agad diri, idol. Mga idol, anira ko agad dito. Hmm, mm, thank you. Thank you, Princess. Hi, guys. Hi, guys. <laughs> Hi, guys. I love you all. Tu, ano po ano ko naman to, hinanyan ko. 'Yan. Kaya guys, ako kukuan po pa rin dito dahil kaya bukuan pa rin ako ng usap. Ganyan ko para hindi ma masayang yung tubig, guys. Masayang yung tubig. Ganyan yan ko na lang. Oh. Thank you, princess. I love you, princess. Anilo. Inahulog di ay na, dai. Flowers for you, guys. Mm, flowers for you. Thank you. Bye-bye.